Alam mo ba kung ano ang pinakamatinding sikreto ng mga lalaking hindi kailanman nauubusan ng babae sa buhay nila? Hindi sila gwapo, hindi sila milyonaryo, at hindi rin sila sobrang famous. Pero may isang kakaibang paraan sila na parang magnet. Kahit anong gawin ng babae, hindi sila makawala. Ngayon kung iniisip mo, paano ba ako magiging ganun? Paano ko ba gagawin na siya mismo ang hahabol sa akin? Manood ka hanggang dulo dahil ibubunyag ko sa iyo ang lihim na paraan para habulin ka ng babae. Lalaki ka, nakilala mo siya, nagustuhan mo siya, nag-e-effort ka, nagpakabait ka, naging available ka palagi. Pero anong nangyari? Imbes na mas lalo siyang ma-attract, parang nawala pa yung interes. At dito nagsisimula ang problema ng karamihan sa lalaki. Kapag gusto nila ang babae, ginagawa nilang center of the universe. Palaging good morning, good night. Laging andyan, parang twenty-four seven delivery service. At ang pinakamasakit, kahit wala ka pang hinihingi, parang binigay mo na lahat. Ang resulta, imbes na habulin ka niya, ikaw ang nagmukhang habol na habol. Kung iisipin mo, parang laro lang ng pusa at daga. Kung ikaw yung daga na kusang lumalapit, anong gagawin ng pusa? Wala na siyang thrill. Hindi na siya interesado. Ngayon isipin mo ito, ilang beses ka nang nag-invest ng oras, effort at emosyon sa isang babae na kalaunan, bigla na lang nawala. Ilang gabi mo nang tinatanong ang sarili mo, ano bang mali sa akin, hindi ba ako sapat? At ilang beses ka nang nagbago ng strategy, nagpakabait, nagpa-bad boy kuno, nagbigay ng sobra. Pero wala pa rin, masakit, di ba? Kasi akala mo ang solusyon ay mas maging available, mas maging mabait, mas maging perfect boyfriend material. Pero dito ka nagkakamali. Sa modern dating world, hindi na sapat ang pagiging mabait lang. Hindi sapat ang pagiging palaging present. Kasi kung sobra kang predictable, nawawala yung mystery. At tandaan mo, ang babae naturally naa-attract sa challenge. Kung wala siyang challenge sa'yo, wala rin siyang reason para habulin ka. Isipin mo ang Netflix. Kapag binigay na agad lahat ng ending sa simula pa lang, may gana ka pa bang panoorin? Siyempre hindi. Ganon din sa attraction. So paano mo gagawin na siya mismo ang hahabol sa'yo? Ito ang unang sikreto. Control the frame. Ano ibig sabihin nito? Ang frame ay parang story na pinapaniwalaan ng babae tungkol sa inyong dalawa. Kung ikaw yung lalaki na laging available, ang frame ay, siya yung laging andyan, safe option lang. Pero kung ikaw yung lalaki na may sariling buhay, may standards at hindi basta-basta na-access, ang frame ay, kailangan kong mag-effort para makuha siya. Gusto mong habulin ka ng babae? Gawin mong ikaw ang prize. Halimbawa, kung mag-chat siya ng two A M at busy ka, huwag kang magmadaling sumagot. Hindi ibig sabihin na maging rude ka. Ang ibig sabihin, may sariling mundo ka at hindi siya ang center nun. Kung may plano ka na, basketball with friends, gym time, business meeting, huwag mong i-cancel agad para lang sa kanya.
Gawin mong malinaw na may priorities ka, kasi ito ang totoo. Kung lahat ng oras mo binibigay mo sa kanya, bakit ka pa niya hahabulin? Nasa kanya na lahat eh. Ang babae ay naturally na-attract sa lalaki na may self-respect at boundaries. Parang cellphone yan. Kung palaging naka-plug sa charger at one hundred percent battery, boring. Wala nang thrill. Pero kung nasa twenty percent na lang, bigla kang magpapanik, gagawa ka ng paraan para i-charge siya. Ganon din sa lalaki. Kung palagi kang one hundred percent available, wala siyang thrill. Pero kung mararamdaman niyang minsan nawawala ka, dun siya gagawa ng paraan para habulin ka. One social media test. Kung palagi kang naka-like, naka-comment, naka-react sa lahat ng posts niya, hindi ka na exciting. Pero kung minsan wala kang pakialam pero bigla kang magbibigay ng meaningful na comment sa tamang oras, doon siya mapapaisip, hmm, anong meron sa kanya? Bakit selective siya? two. Messaging game. Kapag palagi kang online at mabilis sumagot, predictable ka. Pero kung minsan may delay, minsan witty, minsan short pero intriguing, mas mae-excite siyang i-decode ka. In-person presence. Kapag nasa barkada kayo, huwag kang laging nakatutok sa kanya. Makipag-usap sa iba, enjoy the moment. Ang babae mas na-excite kapag nararamdaman niyang hindi siya ang tanging mundo mo. Pero gusto mo pa rin siya kahit marami kang options. Ganito ang madalas na nangyayari. Nakilala mo siya, may chemistry kayo, nagkaka-chat kayo, masaya. Pero pagdating sa effort, parang laging ikaw ang nauuna. Ikaw ang nagse-set ng plans. Ikaw ang laging nag-aabot ng conversation starters. At ikaw ang nagtataka kung bakit parang wala siyang equal energy pabalik. Ang problema? Hindi niya nararamdaman yung urge na habulin ka. Kasi sa dynamic ninyo, ikaw ang habol. Isipin mo, kung lagi kang nagdo-donate ng energy at oras, bakit pa siya mag-e-effort? At dito na nagsisimula ang sakit. Na-experience mo na ba yung tipong ikaw yung nagplano ng date, naghintay, nagbigay ng oras, tapos siya mismo late pa, or worse, nag-cancel bigla? O kaya naman ikaw na lahat ang nagbibigay ng atensyon, pero sa kanya half-hearted lang ang reply? At yung pinakamasakit, nakikita mong may ibang lalaking hindi naman ganun ka-effort, pero siya pa yung hinahabol ng babaeng gusto mo. Ang totoo, hindi dahil mas gwapo siya o mas mayaman, kundi dahil may alam siyang psychological switch na hindi pa ginagamit ng karamihan sa lalaki. Ano ba yung switch na yon? Scarcity at value combination. Ganito kasi yan. Ang babae naturally gusto niya yung lalaking mataas ang value, pero kung available ka twenty-four seven, nawawala yung sense of scarcity. Kapag pinagsama mo yung value plus scarcity, doon nagiging irresistible ang presence mo. Step one. Ipakita ang value. Ang value hindi lang tungkol sa pera o itsura. Pwede itong ambisyon mo sa buhay, type passion mo sa ginagawa mo, social proof, respetado ka ng ibang tao, may network ka, lifestyle na hindi boring. Kapag nakikita ng babae na may sariling mundo ka, Automatically tumataas ang perceived value mo. Step two. Ipasa ang scarcity. Hindi ibig sabihin maging snob ka o deadma. Ibig sabihin, piliin mo kung kailan at paano mo ibibigay ang oras mo. Huwag palaging available sa chat, huwag palaging first to reply, at huwag palaging ikaw ang mag-aalok ng meetups. Dapat maramdaman niya na, hindi ko siya basta makukuha, kailangan kong mag-effort. Isipin mo yung limited edition sneakers. Kung nasa mall lang palagi, naka-sale at laging available, wala kang gana bumili. Pero kapag sinabi ng Nike, only one hundred pairs worldwide, biglang lahat nagkakandarapa. Ganon din sa lalaki. Kung lagi kang present at walang challenge, hindi ka limited edition. Pero kung may scarcity at mataas ang value mo, bigla siyang maghahabol kasi ayaw niyang ma-miss out. One texting dynamic. Kung palaging ikaw ang nag-o-open ng convo, ibahin mo. Magbigay ng witty line, tapos huwag mo siyang replyan agad kapag nag-reply. Let her double text. Pag nagawa niya yon, ibig sabihin nag initiate na siya. Two date setup. Imbes na lagi kang available sa schedule niya, sabihin mo, "Busy ako this week, pero pwede ako Thursday night. Kung hindi ka pwede, baka next week pa." Ang dating nito, hindi siya ang center ng mundo mo at may sariling priorities ka. Social circle power. Kung makikita niyang respected ka ng tropa mo at may ibang babae ring interested sa'yo, mas tataas ang urgency niya na habulin ka. Fear of loss kicks in. Ayaw niyang maagawan. Kung gusto mong mas lalo siyang mahook, gamitin ang push-pull. Halimbawa, compliment mo siya, "Ganda mo ngayon ah." Tapos sundan mo ng tease. "Pero feeling ko magagalit ka kapag natalo kita sa game mamaya." Ano nangyari? Pinush mo siya palapit sa compliment. Tinulak mo siya ng konti sa tease. Resulta, emotional roller coaster na nakakabaliw. Ang babae na-excite sa emotions, hindi sa logic, kaya kapag naramdaman niyang unpredictable ka pero fun kasama, automatic, hahabulin ka niya. Ito ang tandaan mo. Value plus scarcity, attraction on steroids. Kung gusto mong habulin ka ng babae, huwag mong ibigay lahat ng oras at energy mo. Ipakita mong may sariling mundo ka at piliin mo kung kailan ka magbibigay ng atensyon. Kapag nagawa mo ito, mapapansin mong bigla siyang mag initiate. Siya na ang unang magme-message. Siya na ang mag-aalok ng kita. At siya na mismo ang maglalagay ng effort para makuha ang oras mo. Narinig mo na yung kasabihan, kapag gusto mo siyang habulin, tatakbo siya. Pero kapag hindi mo siya pinapansin, siya mismo ang lalapit. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na may mas advanced na sikreto, isang psychological hack, na hindi lang magpapahabol sa kanya, kundi magpapadikit sa'yo na parang hindi ka na niya kayang bitiwan? Lahat ng lalaki kayang magpakilig. Yung iba, kaya lang hanggang chat. Yung iba, hanggang crush lang. At yung iba, hanggang fling lang. Pero bakit may mga lalaki na kahit anong gawin ng babae, hindi siya makawala? Bakit may mga lalaki na kahit hindi naman gwapo o mayaman, hinahabol, iniiyakan at hindi makalimutan? Kasi karamihan ng lalaki, ang laro nila ay panlabas lang, papogi, papa-cute.
Pa-funny. Pero yung tunay na malupit, alam nila kung paano pumasok sa psychology at emotions ng babae. Ngayon, isipin mo, ilang beses ka nang nagbigay ng effort, pero bigla ka na lang iniwan na parang wala kang halaga. Ilang beses mo nang naramdaman na mas mahal mo siya kaysa mahal ka niya. At ilang beses mo nang tinanong, ano ba meron sa ibang lalaki at bakit siya ang hinahabol, samantalang ako ini-ignore lang? Masakit, di ba? Kasi akala mo, sapat na yung mabait ka, present ka at binigay mo lahat. Pero tandaan mo, hindi logic ang laro ng babae, emosyon. At kung hindi mo kayang i-trigger ang emotions niya, hindi ka niya hahabulin. Ngayon, eto na ang pinaka-advanced na sikreto. Emotional imprint. Ano ibig sabihin nito? Ang babae, kapag nakaramdam ng malalakas na emosyon habang kasama ka, positive man o negative, nagkakaroon ka ng imprint sa isip at puso niya. At kapag malalim na yung imprint, mahirap ka nang kalimutan. Step one. Emotional roller coaster. Hindi pwedeng lagi kang sweet at predictable. Kailangan may ups and downs. Bigyan mo siya ng sweet compliment. Tapos tease mo siya ng konti. Bigyan mo siya ng fun experience. Tapos iwanan mo siya na bitin pa. The goal is hindi niya alam kung ano ang susunod. At dahil doon, ikaw ang laging laman ng isip niya. Step two. Anchor experiences. Mag-create ka ng moments na siya lang at ikaw lang ang may alam. Pwede kayong magkaroon ng inside joke. Pwede mong dalhin siya sa lugar na memorable. O kaya bigyan mo siya ng nickname na ikaw lang ang gumagamit. Kapag na-attach na yung emotions niya sa'yo, kahit wala ka, mararamdaman ka niya. Step three. Trigger the fear of loss. Ang pinakamalupit? Iparamdam mo na hindi guaranteed ang presence mo. Minsan hindi ka agad mag-reply. Minsan busy ka sa goals mo. Minsan ikaw mismo ang naglalagay ng boundary. Kapag naramdaman niyang pwede ka niyang mawala, mas lalo siyang kakapit. Isipin mo yung favorite mong kanta. Bakit hindi mo siya makalimutan? Hindi dahil perfect ang lyrics, kundi dahil may emotions kang naalala sa bawat linya. Ganon din sa babae. Hindi ka niya hahabulin dahil gwapo ka lang. Hahabulin ka niya kasi kapag naisip ka niya, may damdaming bumabalik na hindi niya kayang ipaliwanag. Example, one chat play. Imbes na boring convo, magbigay ng unexpected twist. Halimbawa, siya, "Anong ginagawa mo?" Ikaw, "Secret, pero kapag nakita mo baka mahulog ka lalo." Resulta, iniisip niya buong araw kung ano ibig mong sabihin. Chore date dynamics. Kapag nasa date kayo, bigyan mo siya ng moment na tatawa siya ng sobra. Tapos bigyan mo ng pause at seryosong compliment. Ang mix ng high energy at emotional sincerity. Unforgettable.
Three, social media game. Hindi palaging siya ang bida sa posts mo. Ipakita mong may life ka, may achievements ka, at may ibang tao ring naa-attract sa'yo. Resulta, nagkakaroon siya ng sense of competition at ayaw niyang matalo. Kapag naramdaman niyang sanay siya sa attention mo, bigla mong bawasan. Hindi para saktan siya kundi para i-reset yung dynamics. Ang tawag dito, withdrawal effect. Parang kape. Kapag nasanay ka araw-araw, hindi mo na pinapansin yung effect. Pero kapag bigla kang nawala ng kape, grabe ang hanap mo. Ganon din ang babae. Kapag nasanay siya sa attention mo, tapos bigla mong binawasan, siya mismo ang maghahanap at hahabol. So ito ang ultimate formula para habulin ka ng babae. Mystery plus value plus scarcity plus emotional imprint. Kung magagawa mo lahat ng to, hindi lang siya hahabol. Ikaw ang magiging standard niya. Ikaw ang hindi niya makakalimutan. At kung gusto mong mas matutunan pa yung iba pang psychological hacks at real-life examples, i-comment mo sa baba. Gusto ko ng part four at baka gumawa pa ako ng bonus episode para sa'yo. Pero bago diyon, like this video kung natutunan mong huwag maging habol. I subscribe para updated ka sa susunod na uploads. At i-share mo ito sa tropa mong lagi na lang broken-hearted. Remember, hindi lahat ng babae hahabulin ka, pero kung alam mo ang sekreto, hindi ka nila kayang bitawan.